Press rewind and start again. I wanna play that scene when we first met. Slow down time to watch you.
Mga kabukid, welcome back to my YouTube channel. So ngayon, nandito tayo. Mag-video ako ngayon, mga kabukid. Mag long video tayo para po magpapasalamat tayo sa ating mga subscriber na umabot po tayo ng 822 subscriber. Kaya thank you, thank you po sa inyong lahat. Kung hindi po sa inyo ang inyong suporta ay hindi ko po yun makamtan ang 822 na tao na hindi ko sila kilala at hindi ko sila pamilya, hindi ko sila kaibigan. Naging kaibigan ko lang sila dito sa social media. Kaya marami pong salamat sa atin at sana po ay yung mga subscriber natin ay kung mag-message po kayo ay or nag-engage po kayo sa akin sa aking YouTube channel ay pag nakita ko naman kayo ay binibisita ko din po ang inyong mga bahay at nagre-reply po ako mismo agad-agad basta may load ako at may wifi. Kasi nasa probinsya po tayo at hindi na po ako ngayon nagtrabaho sa Manila. Eh, dati nga po ay nag-video ako, may upload ako dati na umuwi na ako sa ano, galing ng Manila, hindi na ako nagtrabaho dun sa furniture at nag-stay din lang ako dito at namuhay na lang ng mga biik. Yan na po yung aking buhay. Kaya nagpasalamat po ako sa inyo dahil parati po kayo nagsuporta sa akin hanggang ngayon. Mga solid supporter ko dyan at thank you po at maraming salamat. Kaya wag po nating i-snabin yung mga nagko-comment. Kailangan po natin balikan sila at panoorin po yung kanilang mga video kasi malaking tulong po sa kanila at malaking tulong din po para sa atin na tayo po ay tinitignan yung ating mga video. Lalo na hindi po tayo mga sikat na vlogger o sikat na influencer ay kailangan po tayong magtulong-tulungan ng mga small content creator para po ay tayo ay kung aangat po ang isa dapat po ay sabay-sabay po sa inyo. At salamat at paki-like na lang po sa aking YouTube channel at paki-click po yung ating bell dyan sa baba po para po updated kayo parati sa aking mga next vlog at sa aking mga buhay dito sa probinsya. At malalaman nyo at makikita, kita-kita pa rin tayo. At God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.